Tatlong pirasong talong, tara, gawa natin ng recipe mga bes. At sa may mga anak na ayaw kumain ng gulay, gawin nyo to mga bes. Umpisahan na po natin. Una, kailangan po natin ng pangkadkad. Sumunod, kukudkurin lang natin or kakadkarin lang natin ang mga talong. Gaya po ng aking ginagawa, hindi na po natin kailangan tanggalin yung balat. Ganito na po ang magiging itsura ng ating talong. Pagkatapos po niyan, kailangan lang po nating i-drain yung talong. Alisin po natin yung katas niya or yung tubig niya mga bes. Gaya po ng ginagawa ko, sundan nyo lang po. 1 piece small egg, crispy fry, haluin lang po hanggang mag-well combine. Lagyan po natin ng harina, 1/3 cup, at haluin ulit mga bes. Pagkatapos po, pwede na pong iprito. Kung sa akin nga po pala, nilagay ko lang sa piping bag. Depende po sa inyo kung anong gusto niyo pong shape. Sa akin lang po, pinadali ko lang para po mas mabilis siyang kainin. Parang feeling ko lang fries po siya. At ihintay lang po natin siya hanggang sa mag-golden brown. At pag golden brown na po, pwede na pong hanguin. Ganito na po ang itsura niya mga bes. Pagkatapos nga po niyan, sinunod ko lang yung mga natitira pa sa piping bag. Ito na po ang finished product! Para naman po sa dipping sauce, pwede pong ketchup, Jufran, or suka. Depende rin po sa gusto nyo. At tikiman time na po mga bes!
Oo.
O, di ba? Hanggang dito na lang po. Thanks for watching! Bye-bye!